Madel, ano, napagod ka ba? Upo ka muna para makapagpahinga ka, okay? Oo, Jerry, nakakapagod mag-shopping. Hi, namiss ko tuloy si Daddy. Madel, ano ang gusto mo? Kunin lang anak at lahat ibibigay ko sa iyo dahil may only girl kita. Okay? I love you, baby.
Opo, Daddy. Thank you so much, Dad. Alam mo po, Daddy, nagpapasalamat po ako kay God. Ikaw ang naging daddy ko. You're the best daddy in the whole world. I love you too, Daddy.
I love you, Daddy. Oh, ano, napagod ka ba sa pag-shopping, anak? Dami mong binili kaysa sa akin. Hay nako, Mami. Siyempre naman, first time ko kaya mag-shopping sa ganong kagandang mall. Ang daming magagandang bag at dress.
Hello, ate. Kamusta po kayo ni Tita Pasing? Nag-enjoy ba kayo sa mall?
Oo naman. So, ano ngayon sa'yo? Bakit ganyan ka sumagot, Megan? Kinamusta ka lang naman ni Madel. Ay, hindi ah. Ganun lang ako. Napagod lang kasi ako eh. Di ba, Nay? Ay, oo. Ganyan lang si Megan pag napapagod, Jerry. Kayo pala ni Madel, okay naman kayo?
Ay, opo, tita. Okay po kami. Actually, nagpapahinga lang po kami. Halos magkasabay lang po tayo.
Hi, buti naman. Oh, teka, teka. Aakyat muna ako sa taas at magpapalit ng damit. Oh, maiiwan ko muna kayo dyan, ha?
Opo, tita. Salamat po. Jerry, teka, iwan ko muna din kayo. Iakyat ko lang itong mga pinamili natin. Magkwentuhan muna kayo ni Ate Megan para mas kilala niyo yung isa't isa.
Ay, oo, ako na bahala kay Jerry. Don't worry, Madel. Sige na, umakyat ka na. Ay, Madel, alis na din pala ako kasi gabi na, baka matraffic ako sa daan. Ano ka ba, Jerry? Ang aga pa, masyado ka masuplado. Hindi naman sa ganun, Megan. Napagod din kasi ako kakaikot namin ni Madel sa mall.
Naku, Jerry, mamaya ka na umuwi. Babalik naman din ako kagad, okay?
Ano ba yun?
Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito? Okay na! Okay na! Nasaan si Ate?
Bye! Nakita niyo ba? Ay, hindi. Okay. O, sige po.